Isang lumang gusali sa silangan ng unibersidad ang naging saksi sa trahedya. Ang mga naglalakihang puno, malawak na kalangitan. Sa gitna ng Quezon City, naroon ang Unibersidad ng Pilipinas Diliman, lugar ng mga mag-aaral at karunungan. Pero sa likod ng ganda, may nakakatagong misteryo. May mga kwentong hindi maipaliwanag, mga bulong ng nakaraan na hanggang ngayon, naririnig pa rin. Si Liway, isang estudyante ng sining na may malalim na pagmamahal sa kanyang sining. Punong-puno ng pangarap at angking galing, siya ay naglalakbay sa mundo ng imahinasyon. Ang kanyang mga obra, puno ng buhay at emosyon, ay nagpapakita ng kanyang kaluluwa. Pero sa likod ng kanyang mga ngiti, may itinatagong lungkot na hindi madaling makita. Isang sugat sa puso na hindi kayang hilumin ng panahon, isang kirot na laging nararamdaman. Bata pa lang, ulila na si Liway, nawala ng mga magulang sa murang edad. Nawalay sa kanyang mga magulang at lumaki sa kalungkutan. Lumaki siya sa poder ng kanyang tiya na hindi nagbigay ng pagmamahal. Isang babaeng sakim at mapagsamantala na ginamit ang kanyang mana. Ginamit ang mana niya para sa sarili, iniwan si Liway na walang-wala. Sa unibersidad, nahanap ni Liway ang kaligayahan, isang bagong simula. Sa piling ng kanyang mga kaibigan at sa pag-aaral ng kanyang sining, siya ay muling ngumiti. Ngunit ang sayang ito ay panandalian lamang, sapagkat ang sugat sa kanyang puso ay nananatili. Isang lumang gusali sa silangan ng unibersidad ang naging saksi sa trahedya. Ang gusaling ito ay puno ng mga alaala at lihim na hindi pa natutuklasan. Dito natagpuan ang walang buhay na si Liway, isang estudyanteng puno ng pangarap. Isang malamig na gabi, tumalon siya mula sa bintana ng kanyang silid, dala ng matinding kalungkutan. Wala na ang kanyang mga ngiti na dati nagbibigay liwanag sa kanyang mga kaibigan. Wala na ang kanyang sigla na dati nagdadala ng kasiyahan sa bawat sulok ng unibersidad. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng lungkot sa buong unibersidad, isang trahedyang hindi malilimutan. Pero ang lungkot ay napalitan ng takot, takot na bumalot sa bawat estudyante. May mga nagsabing hindi pa rin umaalis si Liway, na ang kanyang presensya ay nararamdaman pa rin. Na ang kanyang kaluluwa ay nakatali pa rin sa lugar kung saan niya nakamit ang kanyang wakas, hindi matahimik. Ang silid kung saan siya tumalon ay nananatiling bakante, tila isang alaala ng kanyang huling sandali. Walang estudyanteng nagtatagal sa silid na iyon, takot na takot sa mga kwentong bumabalot dito. May mga naririnig na iyak at hikbi sa gabi, mga yabag na pabalik-balik, tila mga paalala ng isang trahedya.
Maraming estudyante ang nagkwento tungkol kay Liway, isang misteryosong babae na tila nagmumulto sa kanilang paaralan. May nakakita sa kanya na naglalakad sa mga pasilyo ng gusali, lalo na tuwing gabi. Nakasuot ng puting damit na suot niya noong siya ay mamatay, na tila hindi nagbabago sa paglipas ng panahon. Ang kanyang mahabang buhok ay tumatakip sa kanyang mukha na nagdaragdag sa kanyang nakakatakot na anyo. May nakarinig din ng kanyang tinig, isang malamig at malungkot na boses na tila nagmumula sa kawalan. Isang babaeng umiiyak at tumatawag sa kanyang ina na parang hinahanap ang kanyang nawawalang anak. Isang malungkot na awitin ang pumapailanlang sa ere na nagdadala ng kakaibang lungkot sa mga nakakarinig. Isang paalala ng kanyang sakit at pagdurusa na tila hindi matanggal-tanggal sa lugar na iyon. Ang mga guwardya ay nakapagsumbong na rin ng mga kakaibang pangyayari na nagdudulot ng takot sa kanilang mga puso. Mga pintong kusang bumubukas at sumasara na parang may sariling buhay. Mga ilaw na biglang namamatay na nag-iiwan ng mga estudyante sa kadiliman. Isang malamig na hangin ang biglang yumayakap sa kanila na parang may presensya ng isang espiritu. Ang kwento ni Liway ay isang paalala sa ating lahat na ang bawat isa sa atin ay may pinagdadaanan, na ang sakit at kalungkutan ay maaring magdulot ng kapahamakan. Naway ang kanyang kaluluwa ay mahanap na ang kapayapaan. At naway ang kanyang kwento ay magsilbing aral sa mga susunod pang henerasyon, na ang buhay ay mahalaga at dapat pahalagahan. Hanggang ngayon, ang alamat ni Liway ay patuloy na ikinukwento sa Unibersidad ng Pilipinas, Diliman. Isang paalala ng isang trahedya na hindi malilimutan, isang bulong sa dilim na magpakailanman nang nananatili.